Maligayang pagdating sa isa pang kwento na puno ng damdamin at aral sa buhay. Ngayon, ikukuwento ko sa inyo ang tungkol kay Aling Maria, isang matandang ina na iniwan ng kanyang sariling anak. Pero, sa kabila ng sakit at lungkot, isang himala ang nagbigay ng bagong pag-asa sa kanyang buhay. Ito ay kwento ng pamilya, pananampalataya, at ang kapangyarihan ng pagmamahal. Makinig kayo, at baka matuto tayong lahat na huwag mawalan ng pag-asa. Sena isa, ang maagang buhay ni Aling Maria. Sa isang maliit na barangay sa lalawigan ng Quezon, kung saan ang hangin ay puno ng amoy ng sariwang palay at ang araw ay sumisikat ng maaga para sa mga magsasaka, nagsimula ang kwento ni Aling Maria. Si Maria, o Marikit kung tawagin ng mga kapitbahay noon, ay isang simpleng dalaga na lumaki sa gitna ng hirap at saya ng buhay sa probinsya. Ang kanyang ama ay isang magsasaka na nag-araro ng bukid mula madaling araw hanggang dapit hapon, habang ang kanyang ina ay naglalaba at nagbebenta ng gulay sa palengke. Anak, ang buhay ay parang tanim, kailangan ng pawis at pasensya para lumago. Madalas sabihin ng kanyang ina habang sila ay magkasamang naghahanda ng adobo o sinigang para sa hapunan. Sa murang edad na labing-anim, nagsimulang magtrabaho si Maria sa bukid. Araw-araw, tumutulong siya sa pagtatanim ng palay, pag-aani ng mais, at pag-aalaga ng mga hayop. Ang kanyang mga kamay ay magaspang na dahil sa pawis at lupa, pero ang kanyang ngiti ay laging maliwanag, parang sikat ng araw sa umaga. Sa barangay, kilala siya bilang si Maria na mahilig magdasal, dahil tuwing gabi, sa harap ng maliit na altar sa kanilang bahay kubo, siya ay nagrorosaryo at nagpapasalamat sa Panginoon. Salamat po, Diyos, sa araw na ito. Bigyan niyo po kami ng lakas para sa bukas, dasal niya, habang ang kandila ay kumikislap sa dilim. Sa mga pista at kapistahan, tulad ng Flores de Mayo o Fiesta ng San Isidro Labrador, si Maria ay aktibo sa barangay. Sumasali siya sa mga prosesyon, naghahanda ng kakanin tulad ng bibingka at puto, at sumasayaw sa mga sayawan sa plaza. Isang gabi, sa isang harana sa ilalim ng buwan, nakilala niya si Juan, isang masipag na mangingisda mula sa katabing barangay. Maria, ang iyong mata ay parang bituin sa gabi, sabi ni Juan habang tumutugtog ng gitara. Nagkataon na pareho silang mahilig sa mga kwento ng mga santo at milagro, kaya mabilis na nag-ibigan sila. Sa loob ng isang taon, nagpakasal sila sa maliit na simbahan ng barangay, na puno ng mga bulaklak at kandila. Ang kanilang kasal ay simpleng handaan, may lechon na inihanda ng mga kapitbahay, at sayawan hanggang madaling araw. Ito ay isang halimbawa ng bayanihan, ang pagtutulungan ng komunidad na nagpapakita ng tunay na pagkakaisa ng mga Pilipino. Pagkatapos ng kasal, nagsimulang magsimula ang kanilang pamilya. Si Juan ay nagtatrabaho sa dagat, nanghuhuli ng isda tulad ng tilapia at bangus, habang si Maria ay nag-alaga ng maliit na hardin sa likod ng bahay. Sa loob ng limang taon, nagkaroon sila ng tatlong anak, si Pedro ang panganay, na matalino at mahilig magbasa, si Ana, ang pangalawa, na masiyahin at mahilig kumanta, at si Jose, ang bunso, na malakas at tumutulong sa ama sa pangingisda.
Ang pamilya ay ang pinakamahalagang kayamanan, madalas sabihin ni Maria habang hinahanda ang almusal ng champurado o lugaw para sa mga anak. Sa umaga, nagdadala siya ng mga anak sa paaralan sa barangay, at sa gabi, nagkukuwento siya ng mga parabula mula sa Biblia, tulad ng kwento ng Prodigal Son, na nagiging aral sa kanila tungkol sa pagmamahal at pagpapatawad. Pero hindi lahat ay madali. Sa panahon ng tag-ulan, ang baha ay sumasalanta sa kanilang bukid, at ang ani ay nauubos. May mga panahon na ang kanilang pagkain ay simpleng kanin at tuyo, o minsan ay kangkong mula sa hardin. Si Juan ay nagkasakit ng tuberculosis dahil sa hirap ng trabaho sa dagat, at si Maria ay nagtrabaho ng double, naglalaba para sa mga kapitbahay, nagbebenta ng sari-sari store items tulad ng sabon at asukal, at kahit nag-aalaga ng mga baboy para ibenta. Panginoon, bigyan niyo po kami ng lakas, dasal niya tuwing gabi, habang ang mga anak ay natutulog sa isang bani. Sa kabila ng hirap, ang kanilang tahanan ay puno ng tawa at pagmamahal. Si Pedro, bilang panganay, ay nagsimulang tumulong sa bahay sa murang edad, nag-aral siya ng mabuti sa paaralan, at nanay, ako ang mag-ahon sa atin sa hirap, pangako niya habang nag-aral sa ilalim ng lampara na pinapatakbo ng kerosene. Sa loob ng maraming taon, ang buhay ni Aling Maria ay puno ng sakripisyo. Nang mamatay si Juan dahil sa sakit, sa edad na apatnapu't lima ni Maria, siya ay nag-iisang nagpalaki sa mga anak. Huwag kayong mag-alala, mga anak. Ang Diyos ay laging kasama natin, sabi niya sa kanila habang umiiyak sila sa libing. Si Pedro, na labing walong taong gulang noon, ay nagsimulang magtrabaho bilang construction worker sa lungsod para makatulong, habang si Ana ay nag-aral pa at si Jose ay tumutulong sa bukid. Ito ang simula ng kanilang mga pagsubok, pero ang pananampalataya ni Maria ay naging gabay nila. Sa mga misa sa simbahan, siya ay laging nasa harap, nagpapasalamat at humihingi ng gabay. Ang buhay ay parang dagat, may alon, pero darating din ang kalmado, madalas niyang sabihin sa mga anak. Sa kabila ng lahat, ang barangay ay naging kanilang suporta. Ang mga kapitbahay ay nagbibigay ng tulong, may nagbibigay ng bigas, may tumutulong sa pag-aararo. Ito ay ang tunay na diwa ng Pilipino, ang pagkakaisa sa oras ng pangangailangan. Si Maria ay naging halimbawa sa barangay, isang ina na hindi sumusuko, isang babae na puno ng pag-asa. Pero habang lumalaki ang mga anak, unti-unti nang nagbabago ang mundo sa kanila. Si Pedro ay nagsimulang mangarap ng buhay sa lungsod, kung saan ang oportunidad ay mas malaki, at ang hirap ay maaring mawala. Nanay, isang araw, dadalhin kita sa Maynila at magiging masaya tayo, pangako niya uli. Ngunit, tulad ng maraming kwento, ang mga pangako ay minsan ay nauubos sa gitna ng mga hamon ng buhay. Sena dalawa, ang paglaki ng pamilya at mga pagsubok. Pagkatapos ng kanilang simpleng kasal, ang buhay nina Maria at Juan ay nagsimulang puno ng saya at hamon sa gitna ng probinsya. Sa unang taon ng kanilang pagsasama, si Maria ay nabuntis sa kanilang panganay na si Pedro.
Ito ay isang biyaya mula sa Panginoon, sabi niya habang hawak ang kanyang tiyan, habang si Juan ay mas lalong nagsisikap sa pangingisda upang maghanda para sa bagong miyembro ng pamilya. Sa mga buwan ng kanyang pagbubuntis, si Maria ay patuloy na nagtatrabaho sa hardin, nag-aani ng mga gulay tulad ng talong, okra, at kamatis, na ibinebenta nila sa maliit na palengke ng barangay. Ang mga kapitbahay ay laging handang tumulong, may nagbibigay ng herbal na gamot tulad ng sambong para sa kanyang sakit sa likod, at may naghahanda ng lugaw para sa kanya kapag siya ay pagod. Ito ay ang tunay na bayanihan na nakikita sa mga baryo sa Pilipinas, kung saan ang bawat isa ay parang pamilya. Nang ipanganak si Pedro sa isang maliit na klinika sa bayan, ang buong barangay ay nagdiwang. Isang malakas na batang lalaki, sabi ng midwife, habang iniabot ang sanggol kay Maria. Si Juan ay umiyak sa tuwa, at nagdasal sila ng pasasalamat sa harap ng maliit na imahen ng Sto Nino sa kanilang bahay. Sa mga sumunod na taon, ang pamilya ay lumaki pa. Pagkatapos ni Pedro, dumating si Ana, isang masayahing batang babae na mahilig kumanta ng mga awit tulad ng Bahay Kubo habang tumutulong sa ina sa kusina. "Nanay, ako ay magiging mang-awit balang araw," sabi niya habang naghuhugas ng pinggan. At pagkatapos, si Jose, ang bunso, na malakas at mahilig maglaro sa ilog, tumutulong sa ama sa paghuli ng isda gamit ang lambat at balsa. Ang tahanan nila, isang simpleng bahay kubo na gawa sa nipa at kawayan, ay puno ng ingay ng mga bata, tawa, kwento, at minsan ay away, pero laging nagtatapos sa yakap at dasal. Si Maria ay naging sentro ng pamilya. Sa umaga, ginigising niya ang mga anak gamit ang amoy ng bagong luto na pandesal at kape, na inihahanda niya sa kusina na pinapatakbo ng kahoy. "Mga anak, ang edukasyon ay susi sa mas magandang buhay," madalas niyang sabihin habang inihahanda ang kanilang baon para sa paaralan. Si Pedro, bilang panganay, ay mabilis na natutong magbasa at magsulat. Sa gabi, sa ilalim ng gasera, nagbabasa siya ng mga aklat na hiniram mula sa maliit na library ng barangay, mga kwento tungkol sa mga bayani tulad ni Jose Rizal o Andres Bonifacio. "Nanay, gusto kong maging doktor o inhinyero para matulungan kayo," pangarap niya. Si Ana naman ay mahilig sa musika, sumasali siya sa mga choral sa simbahan, kumakanta ng mga himno tulad ng Ave Maria sa mga misa. At si Jose ay ang pinakaaktibo, tumutulong sa ama sa dagat, nag-aaral ng pangingisda, at minsan ay nagdadala ng sariwang huli tulad ng galunggong o squid para sa hapunan. Pero ang buhay sa probinsya ay hindi laging madali. Sa panahon ng tag-ulan, ang mga bukid ay nababaha, at ang kanilang ani ay nauubos ng tubig. "Bakit ganito, Panginoon?" dasal ni Maria habang tinitingnan ang kanilang nasirang tanim. May mga taon na ang kanilang pagkain ay simpleng kanin na may sili o bagoong, at minsan ay kailangang mag-utang sa mga tindahan. Si Juan ay nagsisikap ng husto, madalas siyang umalis ng madaling araw sa kanyang bangka, harapin ang malakas na alon sa dagat, at bumalik sa gabi na pagod na pagod. "Para sa pamilya natin ito," sabi niya kay Maria habang yakap-yakap siya. Sa mga oras na iyon, si Maria ay nagiging malakas para sa lahat, naglalaba para sa mga mayayamang kapitbahay, nagbebenta ng mga handcrafted na banig o basket sa palengke, at kahit nag-aalaga ng mga manok at baboy para ibenta sa fiesta.
Ang hirap ay pansamantala lamang, ang pagmamahal ay walang hanggan, paalala niya sa mga anak. Sa gitna ng mga pagsubok, ang pananampalataya ay naging kanilang sandigan. Tuwing linggo, ang buong pamilya ay nagsisimba sa maliit na kapilya ng barangay, na gawa sa adobe at may krus na mataas sa tuktok. Sumasali sila sa mga novena, lalo na sa Mahal na Birhen, at sa mga prosesyon sa Holy Week. Ang Diyos ay laging may plano, sabi ni Maria habang hawak ang rosaryo. May isang beses, nang magkasakit si Ana ng dengue, dahil sa lamok sa tag-ulan, si Maria ay nagdasal ng walang tigil sa harap ng altar. Panginoon, iligtas po ang aking anak, hiling niya. At sa himala, gumaling si Ana pagkatapos ng ilang araw. Salamat sa mga herbal na gamot tulad ng tawa-tawa at tulong ng barangay health worker. Ito ay nagpatibay sa kanilang paniniwala na ang dasal ay makapangyarihan. Habang lumalaki ang mga anak, nagsimulang magbago ang kanilang buhay. Si Pedro ay nagtapos ng elementarya ng may honors at nagsimulang mag-aral sa high school sa bayan. Upang matustusan ito, si Maria ay nagtrabaho ng mas mahirap, nagiging yaya minsan sa mga anak na mayayaman o nagbebenta ng halo-halo sa tag-init. Para sa kinabukasan niyo ito, sabi niya sa mga anak. Si Juan naman ay nagsimulang magtrabaho sa konstruksyon sa bayan kapag walang isda. Harapin ang init at ulan para sa dagdag na kita. Sa mga gabi, ang pamilya ay magkakasamang kumakain, nagkukuwento ng mga pangarap, si Pedro tungkol sa lungsod, si Ana tungkol sa musika, at si Jose tungkol sa dagat. Pero sa kabila ng saya, may mga pahiwatig ng paparating na trahedya. Si Juan ay nagsimulang umubo ng malakas, isang senyales ng sakit na tuberculosis na dulot ng hirap ng trabaho. Huwag kang mag-alala, lalakas din ako, sabi niya kay Maria, pero sa kanyang puso, alam ni Maria na ang mga pagsubok ay patuloy na darating. Sa mga taong iyon, ang barangay ay laging buhay na buhay. Sa mga kapistahan tulad ng Araw ng Mga Patay, ang pamilya ay nagdadala ng kandila at bulaklak sa sementeryo, nagdarasal para sa mga yumaong kamag-anak. Sa Pasko, naghahanda sila ng bibingka at puto bumbong, at kumakanta ng Ang Pasko ay Sumapit sa harap ng Belen. Ito ay mga alaala na nagbibigay ng lakas kay Maria, na nagiging ina hindi lamang sa kanyang mga anak, kundi pati sa mga kapitbahay na nangangailangan. Ang buhay ay parang kwento, may simula, gitna, at wakas, pero ang pag-asa ay laging nasa gitna, madalas niyang sabihin. Ngunit habang papalapit ang mga taon, ang mga pangarap ng lungsod ay nagsimulang tumawag kay Pedro, at ang hirap ay nagsimulang maging mas mabigat para sa pamilya. Ato dalawa, ang pag-iwan at sakit, sena isa, ang unang senyales ng pagbabago. Sa simula ng Ato dalawa, kung saan ang kwento ay nagsisimulang maging mas madilim at puno ng sakit, makikita natin ang unang senyales ng pagbabago sa buhay ni Aling Maria at ng kanyang pamilya. Matapos ang maraming taon ng hirap at sakripisyo, si Pedro, ang panganay na anak, ay nagsimulang maghanap ng mas magandang buhay sa lungsod. Nanay, sa Maynila ay maraming oportunidad. Doon ako makakapagtrabaho ng maayos at makakapadala ng pera sa inyo, sabi niya isang umaga habang iniimpake ang kanyang mga gamit sa isang lumang maleta na gawa sa karton at lubi. Si Aling Maria, na noon ay nasa edad na limampu't lima, ay tumango lamang, pero sa kanyang puso ay may kirot na hindi niya maipahayag. "Anak, ingat ka doon. Huwag kalimutan ang iyong pinanggalingan," paalala niya habang yakap-yakap si Pedro, habang ang luha ay pahapyaw na tumutulo sa kanyang pisngi. Ang buong barangay ay nagpaalam sa kanya, may nagbigay ng baon tulad ng adobong manok o bibingka, at may nagdasal para sa kanyang ligtas na paglalakbay. Ito ay isang karaniwang tanawin sa mga baryo, ang mga anak na umaalis para sa lungsod, nangangako na mas magandang kinabukasan, ngunit minsan ay nawawala sa distansya. Sa unang mga buwan, si Pedro ay madalas tumawag sa telepono ng barangay kaptain, dahil wala silang sariling landline sa bahay. "Nanay, maayos ako dito. Nagtrabaho ako sa isang opisina bilang clerk at malapit na akong mag-promote," kwento niya sa maikling usapan, habang ang ingay ng traffic sa Maynila ay naririnig sa background. Si Aling Maria ay masaya sa balita, at nagpapadala siya ng mga baon tulad ng dried mango o polvoron sa pamamagitan ng bus na pumupunta sa lungsod. Sa gabi, habang nag-iisa siya sa kanyang kwarto, iniisip niya ang kanyang anak. Sana ay makahanap siya ng mabuting kaibigan doon, at huwag siyang maligaw sa liwanag ng lungsod. Ang kanyang iba pang mga anak, si Ana at si Jose, ay patuloy na tumutulong sa bahay. Si Ana ay nag-aaral na rin sa high school at tumutulong sa paglalaba, habang si Jose ay nangingisda na tulad ng ama. Pero ang tahanan ay nagsimulang maging mas tahimik nang wala si Pedro, at ang hapagkainan ay may bakanteng upuan na nagpapaalala sa kanyang kawalan. Unti-unti, ang mga tawag ni Pedro ay nagiging bihira. Mula sa lingguhan, naging buwanan, hanggang sa minsan lamang sa isang taon. "Abala ako, nanay. Ang trabaho dito ay demanding, at may bagong kaibigan ako na tumutulong sa akin," paliwanag niya sa isang maikling tawag. Si Aling Maria ay nagsimulang mag-alala. Bakit hindi na siya nagpapadala ng pera tulad ng pangako? Bakit ang kanyang tinig ay parang malayo at walang emosyon? Sa barangay, ang mga tsismis ay nagsimulang kumalat. Naririnig ko na si Pedro ay nakikipagrelasyon sa isang mayamang dalaga sa lungsod. Baka nakalimutan na niya ang kanyang ina. Si Maria ay hindi naniniwala sa una, pero sa kanyang dasal gabi-gabi, humihingi siya ng gabay, "Panginoon, gabayan po ang aking anak. Huwag niyo pong hayaang maligaw siya sa material na bagay." Sa mga oras na iyon, siya ay nag-iisa na rin sa maraming gawain, ang bukid ay kailangang alagaan, ang mga utang sa tindahan ay lumalaki, at ang kanyang katawan ay nagsisimulang manghina dahil sa edad at trabaho. Isang araw, dumating ang isang liham mula kay Pedro. Sa sobre na may selyo mula sa Maynila, ang sulat ay maikli ngunit masakit. "Nanay, maayos ako dito. Nakilala ko si Liza, isang dalaga mula sa mayamang pamilya. Kami ay magkasama na, at ang kanyang pamilya ay tutulong sa akin na umunlad. Huwag na kayong mag-alala sa akin. Padadalhan ko kayo ng pera kapag may sobra. Walang mahal kita o miss ko kayo." Si Aling Maria ay umiyak ng mag-isa sa kanyang kwarto, habang hawak ang liham. "Bakit ganito, anak? Ano ang nagbago?" tanong niya sa sarili. Sa sumunod na mga buwan, ang pera ay dumating minsan, sapat para sa baon ng mga kapatid ni Pedro, pero ang kanyang presensya ay nawawala na. Si Ana at si Jose ay nagsimulang magtanong, "Nanay, kailan babalik si Kuya?" At si Maria ay sasagot lamang, "Darating din yan, mga anak. Magtiwala tayo sa Diyos." Ang sakit ay nagsimulang lumalim. Sa panahon ng tag-init, nang ang bukid ay tuyo at walang ani, si Maria ay kailangang magtrabaho ng double, nagiging vendor sa palengke, nagbebenta ng mga prutas tulad ng mangga at saging na hinango mula sa kanilang maliit na hardin. Ang kanyang likod ay masakit, ang kanyang mga paa ay namamaga, pero hindi siya sumusuko. Sa gabi, habang ang mga bituin ay kumikislat sa langit ng probinsya, iniisip niya ang mga alaala ni Pedro bilang bata, kung paano siya tumutulong sa pag-aaral o kumakanta ng lulabi sa kanyang mga kapatid. Bakit nawala ang pagmamahal na iyon? Dasal niya. Sa barangay, ang mga kaibigan ay nagbibigay ng payo. "Maria, puntahan mo siya sa Maynila. Baka kailangan niya ng paalala." Pero si Maria ay natatakot, takot na tanggihan siya, takot na makita ang bagong buhay ng anak na wala na siyang lugar. Sa halip, siya ay nagpapatuloy sa kanyang routine, misa tuwing umaga, trabaho sa araw, at dasal sa gabi. Sa loob ng maraming buwan, ang distansya ay lumalaki. Si Pedro ay nagsimulang mag-post sa social media, bagaman walang internet sa barangay. Naririnig ni Maria mula sa mga kapitbahay na may cellphone na si Pedro ay may bagong kotse, bagong damit, at bagong buhay sa lungsod. May girlfriend na siya na anak ng businessman. Kwento ng isang pinsan na bumalik mula sa Maynila. Ang sakit sa dibdib ni Maria ay parang karayom na tumutusok, hindi lamang dahil sa pag-iwan, kundi dahil sa pakiramdam na siya ay nakalimutan. Ako na lamang ang natitira para sa aking mga anak, isip niya habang naghahanda ng hapunan para kina Ana at Jose. Si Ana, na noon ay teenager, ay nagsimulang magtrabaho bilang cashier sa maliit na tindahan upang makatulong, habang si Jose ay nag-aral pa rin at tumutulong sa pangingisda. Ang pamilya ay nanatiling matatag, pero ang sugat ng pag-iwan ay nagsisimulang lumalim, tulad ng sugat na hindi gumagaling dahil sa patuloy na haplos ng hangin. Sa gitna ng lahat, si Maria ay hindi nawawalan ng pag-asa. Sa mga kapistahan tulad ng Undas, siya ay nagdadala ng kandila sa libingan ni Juan at nagdarasal para sa buong pamilya, kabilang na si Pedro. "Panginoon, bigyan niyo po ng liwanag ang landas ng aking anak," hiling niya. Pero ang mga senyales ng trahedya ay patuloy na lumalabas, isang liham na walang laman, isang tawag na hindi nasagot, at ang lumalaking katahimikan na nagpapahiwatig ng mas malaking sakit na darating. Ato tatlo, ang Himala at Reviravolta. Sa ato tatlo ng ating kwento, kung saan ang kadiliman ay nagsisimulang magbigay daan sa liwanag ng pag-asa, makikita natin ang himala na nagbabago ng lahat sa buhay ni Aling Maria at ng kanyang pamilya. Ito ay ang sandali kung saan ang mga dasal na matagal nang binibigkas ay nagsisimulang magkatotoo, at ang mga sugat na nakaraan ay nagsisimulang gumaling sa pamamagitan ng isang hindi inaasahang pangyayari. Habang si Aling Maria ay patuloy na namumuhay sa ilalim ng tulay sa Intramuros, sa gitna ng ingay ng mga sasakyan at amoy ng basurahan, ang kanyang araw-araw ay puno pa rin ng dasal at maliit na gawain upang mabuhay. Sa umaga, siya ay naglalakad sa mga kalye, naghahanap ng tirang pagkain mula sa mga restaurant o nagbebenta ng mga lumang dyaryo na nakikita niya sa daan.
Panginoon, kahit sa hirap na ito, salamat po sa buhay, dasal niya habang hawak ang kanyang lumang rosaryo na bigay pa ng kanyang yumaong asawa. Ang kanyang katawan ay mahina na, ang arthritis ay nagpapahirap sa kanyang mga tuhod, at ang kanyang paningin ay unti-unting lumalabo dahil sa edad na pitumpu taong gulang, pero ang kanyang espiritu ay matatag pa rin, tulad ng isang puno na hindi natitinag ng hangin. Isang gabi, habang ang ulan ay bumubuhos ng malakas sa lungsod, at si Aling Maria ay nakaupo sa ilalim ng kanyang improvised na tirahan na gawa sa karton at plastik, narinig niya ang balita mula sa isang lumang radyo na hiniram niya mula sa isang kapitbahay na pulubi rin. Breaking news, isang malaking aksidente sa EDSA. Isang executive na si Pedro Santos ay nasa critical na kondisyon pagkatapos ng banggaan ng kanyang sasakyan sa isang truck. Ang doktor ay naghahanap ng donor ng dugo na may bihirang uri, o negative, upang mailigtas ang kanyang buhay. Si Aling Maria ay nanigas sa kanyang kinaupuan. Ang pangalang Pedro Santos ay parang kidlat na tumama sa kanyang dibdib. Anak ko yan. Si Pedro ko yan, bulalas niya sa sarili, habang ang luha ay agad na tumulo sa kanyang mukha. Sa kabila ng sakit na hatid ng pag-iwan, ang kanyang pagmamahal bilang ina ay hindi nawala. Agad siyang tumayo, kahit basang-basa sa ulan, at naglakad patungo sa ospital na binanggit sa radyo, ang Philippine General Hospital. Ang daan ay mahaba, halos dalawang oras ng paglalakad sa madilim na kalye. Harapin ang traffic at mga tao na walang pakialam, pero ang kanyang determinasyon ay parang apoy na hindi mapapatay. Panginoon, tulungan niyo po ako na makarating doon. Para sa aking anak, dasal niya habang naglalakad, hawak ang kanyang lumang bag na naglalaman lamang ng kanyang I D at rosaryo. Nang makarating siya sa ospital, ang lugar ay puno ng kaguluhan, mga doktor na nagmamadali, mga pasyente na umiiyak, at ang amoy ng disinfectant na nagpapahina sa kanyang tiyan. Siya ay lumapit sa reception desk, basang-basa at mukhang pulubi. Miss, ako po ang ina ni Pedro Santos. Ako po ay may parehong uri ng dugo, O negative. Pwede po ba akong magdonate? Tanong niya sa nurse, na sa una ay nag-alinlangan dahil sa kanyang hitsura. Lola, sigurado po ba kayo? Kailangan po namin ng proof, sabi ng nurse. Si Aling Maria ay naglabas ng lumang birth certificate ni Pedro na laging daladala niya bilang alaala, at sa wakas, pinayagan siyang magpa-test. Habang naghihintay ng resulta, siya ay nakaupo sa waiting area, nagrorosaryo ng walang tigil. Ave Maria, puno ng grasya, tulungan niyo po ang aking anak, paulit-ulit niyang dasal, habang ang mga alaala ng nakaraan ay bumabalik, si Pedro bilang bata na tumutulong sa bahay, si Pedro na nangangako na mas magandang buhay. Ang kanyang puso ay puno ng halo-halong damdamin, sakit dahil sa pag-iwan, pero pagmamahal na handang magpatawad. Sa wakas, dumating ang doktor. Lola, kayo po ay tugma. Ang dugo niyo ay perpekto para sa pasyente. Ito ay isang himala, bihira ang ganitong uri ng dugo, at kayo pang dumating sa tamang oras. Si Aling Maria ay umiyak sa tuwa at pasasalamat.
"Salamat po, Diyos. Ito ay sagot sa aking dasal," sabi niya. Sa kabila ng kanyang kahinaan, hindi siya kumain ng maayos sa mga araw na iyon, nagdonate siya ng dugo. Habang ang karayom ay tumutusok sa kanyang braso, iniisip niya, "Kahit iniwan mo ako, anak, mahal pa rin kita. Ito ay para sa iyo." Ang proseso ay tumagal ng ilang oras, at siya ay naramdaman ang pagod, pero ang kanyang lakas ay nagmumula sa pananampalataya. Sa operating room, ang dugo niya ay nai-transfuse kay Pedro, at unti-unti, ang kanyang kondisyon ay nagstabilize. Ang mga doktor ay nagtaka, ito ay isang milagro, ang timing ay perpekto, at ang donor ay dumating ng walang paanyaya. Habang nagpapahinga si Aling Maria sa isang bench sa ospital, dumating ang pamilya ni Pedro, ang kanyang asawa na si Liza, at ang kanilang dalawang anak. Si Liza, na mula sa mayamang pamilya, ay nagulat nang makita si Aling Maria. "Sino po kayo?" tanong niya. "Ako po ang ina ni Pedro," simpleng sagot ni Maria, habang ang luha ay muling tumulo. Si Liza ay nasaktan sa una, dahil si Pedro ay hindi nagkwento tungkol sa kanyang ina, pero unti-unti, ang kanyang puso ay lumambot. "Salamat po sa inyo. Kayo po ang nagligtas sa kanya," sabi niya habang yakap si Aling Maria. Sa loob ng kwarto, nang magising si Pedro pagkatapos ng operasyon, ang unang mukha na nakita niya ay ang mukha ng kanyang ina. "Nanay, ikaw ba yan?" mahinang tanong niya, habang ang luha ay tumutulo sa kanyang mata. "Anak, nandito ako," sagot ni Maria, hawak ang kanyang kamay. Sa sandaling iyon, ang mga taon ng sakit at pag-iwan ay parang nawala, umiyak silang dalawa, at si Pedro ay humingi ng tawad. "Nanay, paumanhin po. Nawala ako sa landas dahil sa ambisyon at pera. Hindi ko po kayo dapat iniwan." Si Aling Maria ay nagpatawad agad. "Anak, ang pagmamahal ng ina ay walang hanggan. Ang Diyos ang nagbalik sa atin." Ang himala ay hindi lamang sa pisikal na pagligtas, kundi sa emosyonal na paghilom. Sa mga sumunod na araw, habang nagpapagaling si Pedro sa ospital, ang pamilya ay nagkukuwentuhan ng matagal tungkol sa mga alaala sa barangay, ang hirap na pinagdaanan ni Maria, at ang mga aral na natutunan. Si Liza ay nagsimulang magbigay ng tulong, nagbayad ng hospital bills at nag-alok na iuwi si Aling Maria sa kanilang bahay sa lungsod. Si Ana at si Jose, na nabalitaan ang nangyari sa pamamagitan ng isang tawag mula sa ospital, ay dumating din mula sa probinsya, at ang buong pamilya ay nagreunite sa unang pagkakataon sa maraming taon. "Ito ay milagro mula sa Panginoon," sabi ni Maria habang nagdarasal silang lahat sa chapel ng ospital. Ang kwento ay nagiging inspirasyon sa mga doktor at nurse, isang ina na handang magsakripisyo kahit saan. Sa wakas, ang Reviravolta ay kumpleto, si Pedro ay nagbago, nangako na babalik sa kanyang pinanggalingan, at ang pamilya ay nagsimulang magplano ng bagong buhay na puno ng pagmamahal at pasasalamat. Ito ay patunay na ang himala ay darating sa mga taong hindi nawawalan ng pag-asa, at ang Diyos ay laging may plano sa bawat isa sa atin. Sa huling bahagi ng ating kwento, makikita natin ang bagong simula ng pamilya ni Aling Maria, kung saan ang mga sugat na nakaraan ay naghilom na, at ang pag-asa ay muling sumikat tulad ng araw pagkatapos ng bagyo. Matapos ang himala sa ospital, kung saan nailigtas ni Aling Maria ang buhay ng kanyang anak na si Pedro sa pamamagitan ng kanyang dugo at pananampalataya, ang pamilya ay nagkaroon ng pagkakataong magsimula muli. Si Pedro, na ngayon ay gumaling mula sa aksidente, ay nagbago ng lubusan. Ang kanyang mga mata, na dating puno ng ambisyon at pagmamalaki, ay ngayon ay puno ng pasasalamat at pagpapakumbaba. "Nanay, hindi ko na po ulit kayo iiwan," pangako niya habang yakap-yakap ang kanyang ina sa harap ng maliit na altar sa kanilang bagong tahanan sa Maynila. Ang bagong bahay ay hindi malaki o marangya, pero ito ay puno ng pagmamahal. Si Liza, ang asawa ni Pedro, ay nagbigay ng suporta. Binayaran niya ang mga lumang utang ni Aling Maria sa probinsya at nag-alok ng isang bahay sa isang simpleng subdivision sa Quezon City. Sa unang gabi sa bagong tahanan, ang pamilya ay nagtipon sa paligid ng hapagkainan. Sa mesa, may mga paboritong pagkain ng pamilya, sinigang na baboy na inihanda ni Ana, adobong manok mula sa recipe ni Maria, at lumpiang sariwa na hinanda ni Jose. Ang mga bata, ang mga anak ni Pedro at Liza, ay tumatawa habang naglalaro sa sala, at ang tunog ng kanilang tawa ay parang musika na nagbibigay buhay sa bahay. "Ito ang tunay na kayamanan," sabi ni Aling Maria habang tinitingnan ang kanyang pamilya, na ngayon ay buo muli. Sa kanyang puso, alam niya na ang mga taon ng sakit at pag-iwan ay nagkaroon ng layunin upang dalhin sila sa sandaling ito ng pagkakaisa. Si Pedro ay nagdesisyong magbalik sa kanyang pinanggalingan, hindi lamang sa pamilya kundi pati sa komunidad. Sa tulong ni Liza, nagtayo siya ng isang maliit na charity para sa mga batang ulila at mga matatandang iniwan sa probinsya. "Nanay, natutunan ko na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa pera, kundi sa pagmamahal at pagtulong sa iba," sabi niya sa isang hapunan kasama ang mga kapitbahay mula sa barangay na bumisita. Si Aling Maria, na ngayon ay pitumpu taong gulang, ay naging inspirasyon sa kanilang komunidad. Sa mga misa sa simbahan, siya ay madalas na nagbabahagi ng kanyang kwento. Kahit gaano kahirap ang buhay, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Ang Diyos ay laging may plano, at ang mga dasal natin ay laging naririnig. Ang kanyang mga salita ay nagbibigay lakas sa mga nakikinig, mula sa mga magsasaka hanggang sa mga kabataan na nangangarap din ng mas magandang buhay. Si Ana at si Jose, ang mga nakababatang anak, ay patuloy na sumusuporta sa pamilya. Si Ana, na ngayon ay isang guro sa isang barangay school, ay nagdadala ng mga kanta at kwento ng pag-asa sa kanyang mga estudyante, habang si Jose ay nagtayo ng isang maliit na negosyo ng pangingisda na tumutulong sa ibang mangingisda sa probinsya. Ang pamilya ay regular na bumabalik sa kanilang barangay sa Quezon Province, kung saan sila ay nagdadasal sa kapilya at nagpapasalamat sa mga kapitbahay na tumulong sa kanila noong mga panahon ng kahirapan. Sa isang espesyal na Pasko, naghanda ang pamilya ng isang malaking salo-salo para sa buong barangay, may lechon, puto bumbong, at bibingka, tulad ng mga alaala ng nakaraan. Ang buong komunidad ay sumali, at ang gabi ay puno ng awit, sayaw, at kwento ng bayanihan. "Kung wala ang inyong tulong, wala kami dito ngayon," sabi ni Aling Maria sa harap ng mga kapitbahay, habang ang mga kandila sa Belen ay kumikislap sa gabi. Ang kwento ni Aling Maria ay hindi lamang tungkol sa isang pamilya, kundi tungkol sa lakas ng pananampalataya at pagpapatawad. Sa kabila ng pag-iwan, sakit at mga pagsubok, ang kanyang puso ay nanatiling bukas, at ang kanyang dasal ay naging tulay para sa himala. Ang tunay na milagro ay hindi lamang ang pagligtas sa buhay, kundi ang pagbabalik ng pagmamahal, sabi niya sa isang pagtitipon sa simbahan. Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon sa mga nakarinig nito, mula sa mga pulubi sa ilalim ng tulay hanggang sa mga manggagawa sa lungsod na nahihirapan sa kanilang araw-araw. Sa bawat dasal, sa bawat yakap, at sa bawat ngiti, si Aling Maria ay nagpapatunay na ang pag-asa ay laging posible, kahit sa pinakamadilim na sandali. Ngayon, habang tinitingnan natin ang pamilya na nagkakasama sa kanilang hapagkainan, na puno ng tawa at pagmamahal, naalala natin ang aral ng kwentong ito, huwag mawalan ng pag-asa. Ang Diyos ay laging may plano, at ang pagmamahal ng isang pamilya ay mas malakas kaysa sa anumang pagsubok. Salamat sa pakikinig sa kwento ni Aling Maria. Sana ay nagbigay ito ng inspirasyon sa inyong mga puso. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang mga kwento ng pag-asa.